Para po sa ating mga ka-R S P na nature lover, aba, may isang falls sa Agusan del Sur na maaari po ninyong bisitahin na siguradong mamamangha kayo sa ganda. Makitravel tayo sa ulat ni Rod Lagusad.
Kung ikaw ay bibisita sa lalawigan ng Agusan del Sur, hindi dapat palampasin ang Bega Falls sa bayan ng Prosperidad, lalo na kung ikaw ay isang nature lover. Tiyak na magugustuhan mo ang lugar dahil sa malinis at malamig na tubig mula sa talon. Kaya hindi katakataka na dinarayo ito ng maraming mga turista. Ang kabuuang haba ng Bega Falls ay aabot ng nasa limang kilometro at binubuo ito ng labing siyam na waterfalls. Dahil sa likas na yaman na meron dito, iba't ibang species ng halaman at hayop ang makikita dito. Sinasabi ang pangalang Bega ay nagmula sa halaman ng gabi o sa folklore o kwentong bayan na meron dito.
Yung Bega Waterfalls, yung bedrock niya is most dominated by limestone. Now, yung pinakataas niya mismo, yung source ng water is a mountain made of limestone siya, no? So may caves, ang daming cave niya doon sa ibabaw.
Dahil sa ganda ng tanawin, umaabot sa apat na raan na turista ang dumadalaw sa falls kada araw.
Dahil sa nineteen drops ito, kinontrol. Ginawang tatlo lang muna ang expose. Tapos, delineate two hundred ninety hectares along this area, tinatawag na local conservation area na. So wala nang activity sa area, no? And then yung mga species na ano, very few lang kami ang may alam kung
Samantala, buhay na buhay rin ang tradisyon ng Agusan del Sur na bentahe sa kanilang turismo. Kasama dito ang suyam, ang tradisyonal na pagbuburda ng Agusan Manobo, kung saan pinarangalan si Abina o M B Ebing Koguit ng Gawad ng Manlilikha ng Bayan noong nakaraang taon.
Di bale yan, manakabuhi ito pamilya ko.
Ang sabi niya, sobrang mahalaga po kasi uh, una, galing daw po sa kanununuan, saka proud po siya kasi uh, sa ngayon nakilala na bilang manunuyam po siya. Willing po siya na uh, ituro sa ibang mga kabataan yung pagsusuyam para hindi po mawala. Lalo na ngayon na ano, actually madami na din, ano, halos lahat yung mga apo niya ay natuto na rin.
Sa bahagi ng Department of Tourism,
Our goal is to be able to increase tourism opportunities by highlighting the chances and opportunities of our lesser-known destinations.
sa ilalim ng Philippine Experience Program, pinalalakas ng D O T ang turismo ng bawat rehiyon para mas makilala pa. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.